Rigor, ibili mo naman ako ng liempo. Ah, parang naglilihi ako. Charing, parang naging Selena na tayo ah. Isang araw sa buhay ng isang sexy makeup artist. For today's video ay papunta tayo dito sa NIA Calabarzon dahil sila ang ating client. Dahil gaganapin ang 61st anniversary ng NIA at tayo ang napili nilang makeup artist. Thank you so much po, NIA Calabarzon at The Studio Creative, sa pagpili sa akin bilang makeup artist ng inyong mga candidate. At ayan, pinapakita natin ang mga costume na gawa ni Sir Ali at saka ni Sir Chris para sa kanilang festival competition. At dito, syempre, pagdating natin dito sa national headquarters ng NIA, ay kakain muna tayo ng lunch and dinner. Wow, nauna ang lunch and dinner dahil syempre, mamaya-maya ay mag-check-in tayo sa ating hotel. 4 days nga pala kami nag-check-in sa hotel dahil medyo matagal ang event na to at maraming ganap. At ito, pinapakita na nga natin ang kanilang festival ground. Wow, festival ground. Dito gaganapin yung mga iba't ibang mga booth ng iba't ibang mga region ng NIA. At dito papunta na nga kami sa ating hotel at ayan, oh, nagulat naman ako kay Sir Kyle. Ayan, nakita niyo yung mataas na yun. Hindi yan yata yung pinakamataas na ano eh, na Mount Everest na footbridge. Charing. At andito na nga tayo sa ating accommodation at nakita natin si Bini Mika. Wag muna tayong umuwi. Pero si Daryl yata pauwi na dahil may hinahanap siya sa labas. Charis! At narito po tayo sa Hop Inn, ang ating magiging accommodation para sa mga event na to. At pumasok na tayo sa elevator na bawal umakyat kapag wala kang dalang keycard dahil hindi mo alam kung saan ka dadalhin. Charing! <laughs> Hey! At pagkatapos natin mag-check-in ay syempre gumala muna ang mga person na ito dito sa McKinley, dito sa Venice Canal. Ayan, medyo nung pumunta kami dito, medyo umuulan-ulan dahil may dinaanan kaming client ng The Studio Creative, very private person, kaya hindi na namin napakita sa video ito. Pero sa pagkakataon ito, ay naghahanap kami ng makakainan for dinner. Naghahanap kami ng Rigor! Gusto ko ng liempo. Camille, hain mo nga yung liempo na binili ni Tito Rigor mo. Ah? Aw! Charis. At pagkatapos ng naming mag-dinner, naghanap kami ng apam. Keme! Charing. Naghahanap kami ng coffee shop dito eh. Tapos, ayan, hanap namin ng Tim Hortons. Tapos, malaman-laman namin na may Tim Hortons pala sa harap ng hotel. Ayan. Tapos, eto, yung pinaka first event nila. Ito yung parade. Ayan na si Ma'am Julie at saka si Sir Joshua. Ito yung ginawa nating makeup para sa kanila, sa kanilang parade. Ito yung pinakaunang event nila para sa competition na ito. At maya-maya nga, ay pinuntahan natin sila dito sa ating venue para sa talent competition. Dito ginanap yung talent competition pero hindi pa to yung pinaka-venue para sa coronation. Dito ay nagpa-practice sila para dito sa ano, production number para sa talent competition.
Tapos, ayan, syempre, practice-practice dyan sila Ma'am Jules, tsaka sila Sir Joshua. Tapos, ayan yung mga iba't ibang candidate ng mga region. Ayan, sige, Ma'am Jules at tsaka Sir Joshua, ikembot nyo na yan. Go lang, Rigowwrrh! Charing. <laughs> Etong mga video kay mga ano na lang to, yung mga pasulyap na video or mga parang mga pa-teaser baga naman. Dahil ako rin ang nagme-makeup, syempre hindi naman ako makapag-video-video kapag ako yung nagme-makeup. Kaya yung mga video to ay mga pahapyaw lang ng mga video. Minsan gusto kong kunan lahat pero hindi ko magawa kasi minsan mga may time at oras na parang pares lang yung time at oras. Parang may time and oras na medyo busy kasi kailangan mag-retouch-retouch. So ito yung mga pahapyaw-hapyaw na video lang. Ayan. Thank you so much ulit, Miss Jules at saka Sir Joshua, sa pagtitiwala sa aking kamay na kayo ay i-makeup. Ayan. Parang ano naman, nakuha ko dito yung ano, yung ibang clips ng ano, mga talent competition. At ito na nga yung talent competition makeup na ginawa natin. Dito tayo sa hotel nag-makeup dahil si Miss Jules ay magpapiano yata. Tan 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 tan. Tan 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 tan. O, di ba? Nagpiano si Miss Jules. Ayan, seryoso seryoso. Wag muna tayong umuwi. At dito ay ready na ang mga candidate. Panoorin natin. Let's watch this.
Let us also welcome pair number 5, Region 4A.
Ano na after niyan? May isa-isa pa ba? Di ba may isa-isa pa kayo?
Mula sa Timog Katagalugan,
Engineer Julie Noronha,
Engineer Joshua Banaag Ongtangco, representing Region 4A, Calabarzon!
Tulong lagi. Sport mode na. Sport mode pala ako.
Ano, sex bomb?
Wow! You know how I feel.
Sun in the sky, you know how I feel.
Wow!
Drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling Go! Hey! Let's go!
Go, Sir Joshua! Wag sana tayong maka-copyright. Charing. <laughs> At dito, syempre, gumala muna mga person. Kasama si Self. Charis. <laughs> Nakalimutan ko na kung saan kami pumunta. Parang sa Trinoma. Tapos nakita namin dito yung bagong ginagawang comedy bar ni Meme Vice dito sa QC. At the next day ay syempre, ito na yung Coronation Night! At ayan na ang ating makeup look para kay Miss Jules. Para sa mga gustong makita yung makeup look, naka-upload na po ang picture dito sa aking Facebook account. Hanapin nyo na lang. Ayan, nag-Asoka Makeup Challenge. Charis. Ashambaru Yamaru Bari. At eto na nga ang kanilang mga festival costume. Diba? Hinahanap ko yata si Miss Jules dito dahil si Miss Jules ay nawawala. Charis. <laughs> At dito ay nakita ko na si Miss Jules. Ayan, pinipix na ni Bini Mika ang kanyang costume na gawa ni Sir Ali from Magdalena. Ang daming prutas, fresh-fresh lang ng makeup ni Miss Jules. Dito naman si Sir Joshua, inaayos na ng the one and only superstar, Charis. Ayan, ayan ang ating makeup look para kay Sir Jules. At ayan na nga ang, ay, Sir Jules. <laughs> Ano nga? Kay ano, Sir Joshua. <laughs> Sir Jules ba? At ayan na nga ang festival costume ni Sir Joshua yan. Made by the one and only Nay Ambo from the Quezon Puti Festival. Parang ang bigat-bigat, ano, pero ang magaan lang daw nung tinatanong ko si Sir Joshua. Sobrang gaan lang daw. Ewan ko, parang ako yung sobrang bigat na bigat naman dyan sa costume niya. Pero ayan, ina-announce na po dito ang ano may Top 8. Ayan. At sabi ko nga sa inyo, itong mga video to ay mga panakaw lang na video. Kapag hindi tayo medyo busy, ay nakakakuha tayo ng video. Syempre, after retouch, makakakuha tayo ng mga video-video ganyan. Kapag hindi tayo busy sa pag-retouch sa ating mga candidate. Ayan. Dito yata ay Q&A na ng lahatan. Tapos after nito, i-announce yung top 8. Congratulations nga pala, Sir Joshua, sa pagpasok sa top 8. And kay Ma'am Jules naman, syempre, sobrang galing mo rin. Syempre, yan. Pinaghirapan nyo yan. Yung makasali at makatungtong lang sa stage ay sobrang ano na yan. Sobrang galing nyo ng dalawa dyan. Congratulations sa inyong dalawa dahil inirepresent nyo ng sobrang galing ang inyong region. Ang ating region, syempre, ang Region 4A, ang Calabarzon. Ayan, dito ay tatanungin na si Sir Joshua. Hindi ko na sinama yung mga Q&A portion. Panoorin nyo na lang doon sa mga video-video nila. Ayan. At syempre, pagkatapos ng mga contest ay nag-ayos na tayo ng gamit dahil wag muna tayong umuwi, pero kailangang umuwi. Syempre, ayan, pauwi na tayo after 4 days of makeup gig ay pauwi na tayo at tutulog tayo na mahimbing sa ating higaan. Thank you so much po for watching. Bye!